Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, hindi kagad magtitiwala, laging naninigurado, nang walang magawang ikakalungkot sa trabaho, masipag at masinop ng makakaiwas sa problema, hindi basta mapapakiusapan, may paninindigan sa mga ginagawa, at maaruga sa pagkain ng pamilya para laging maayos ang kalusugan, may maunawang ugali na may kahandaan makatulong sa magulang at mga kapatid. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 10, number 25 at number 18. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina ang ugali at hindi makukuha sa lagayan, maingat sa mga sinasabi at ginagawa, at kayang maging matapang pag nasa tamang katwiran, masayang usapan sa pamilya ang gusto, na nagbibigay sa kanya ng kasipagan para umunlad ang buhay. Sa perang kinikita ang pera gusto ay pinaghihirapan, may mapanuring mata at isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paggasta ng pera, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 25, number 36 at number 10. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may ugaling pag may sinabi ay hindi babawiin kung nasa ayon ang katwiran, hindi makukuha sa kinang ng salapi kung illegal, mas gusto ay pinaghirapan ang maiipon na pera para maligaya makapamuhay. May mislan at may katapangan ang ugali ngayong araw, naninigurado para hindi basta maiisahan sa kilos at sa gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin. Wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 16, number 20 at number 22.
Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, maingat na madisiplina dahil gusto ay may mahabang pagkakakitaan, at kung sa mga gagawin ay masipag ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, at may maselang ugali na mas gusto ang amang trabaho ng matahimik, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, masipag ayaw ng bulakbol sa trabaho nang makuha ang pangarap na laging maayos na pamumuhay, may mapanuring mga mata at naninigurado sa ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Sa pag-ibig ay wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 15, number 34 at number 12. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may masipag na ugali na mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at hindi kayang paglakunan, may matalinong isapan, na malakas ang pakiramdam. Kung pera naman ang usapan ay ayaw ng nakakalamang sa ibang tao sa pera, parehas na pagkita ng maayos ang gusto, laging naninigurado sa sinasabi at gagawin dahil para makaiwas sa problema sa lahat ng oras, ayaw ng usapang paligoy-ligoy at kaberdehan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 17, number 34 at number 22. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maselang ugali para sa ikakaganda ng trabaho, sa tahanan ang gusto ay may masayang mga usapan, at may mahabang pasensya sa trabaho para maging maayos ang gagawin, at ayaw ng usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, mas gusto pa ang magtrabaho kaysa makipag-usap, maingat ayaw ng problema kaya mas gusto ang magplano sa gagawin, nagtatabi ng ekstrang ginang pera para maitutulong sa magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Matipid sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green number 14, number 25 at number 30. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may masipag na ugali sa gawain at hindi nagpapataan sa trabaho. Sa pagsasalita ayaw nakakasakit ng damdamin ng ibang tao, masaya ang damdamin pagkasama ang pamilya, may ugaling matapang at hindi nag-aapura sa mga dapat gagawin, at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad maingat, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold number 30, at number 17 at number 21. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, mahaba ang pasensya sa trabaho na laging ginagawa, para makagawa ng maayos na trabaho para matapos ng maayos, at may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, maingat naman sa pagsasalita para walang mapasok na kagalit, maaruga sa magulang at sa pamilya na nagbibigay ng good energy ng kasipagan, laging nag-iisip saan pa pwedeng pangkumita ng maayos na pera, at pag may sinabi ay gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color blue number 25, number 21 at number 36. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, may matapang na ugali ayaw ng mga usapang kalokohan, at hindi makukuha sa kinang ng pera, mahirap pakiusap dahil kung ano ang sinabi ay hindi basta magbabago gagawin ng pagnasa tamang katwiran, naglalaan ng pagtatabi ng ekstrang pera para may maitutulong sa mga kapatid at magulang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green number 18, number 20 at number 11.
Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ayaw ng mga usapang kalokohan. Kung tungkol sa pera at sa ibang tao, masinop at masipag sa trabaho para sa ikakaganda ng buhay pamilya, at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap, maingat magsalita ng walang makakagalit na tao, may matapang na ugali na hindi makibo at maselan na mapanuri, may isang salita na ginagawa ang mga sinabi, wala sa isip ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number 24, number 19 at number 37. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, mabilis ang ugali na mainis ngayong araw, kaya ayaw ng mga usapang mahaba, walang pagpapataan, gagawin ng maayos para sa pag-asenso sa buhay, may maselang ugali at kung sa mga gawain ay laging maasahan, masipag at may malakas na enerhiya sa lahat ng bagay sa ginagawa, at kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 25, number 19 at number 34. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya sa mga gawain at ayaw ng problema, laging naninigurado sa mga trabaho, at kung pera ay maingat, ayaw ng maluhong paggastos, at hindi basta magpapautang, matahimik na araw ang gusto at maggugustuhin na magtrabaho ng mag-isa, may isang salita na paninindigan kung may nasabi ay gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 37, number 25 at number 18.